Kwentong aswang ni Pikadong Sosyal.
Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan at lugar ay pang- at pangyayari ay sadyang binago. Pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Si Aling Lukring ay kilalang manggagamot sa aming baryo. Ang angkan niya ay taga-kabilang baryo. Malapit lang sa baryo namin. Nakapag-asawa siya ng taga rito sa amin kaya dito na sila tumira sa lugar namin. Nagisnan ko na siya na nanggagamot sa lugar namin. Marami ang kumukuha sa kanya, lalong-lalo na kapag ang isang tao ay nabati. Nag-aalay ng pagkain sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Nakikipag-usap sa mga engkanto at kung ano-ano pa. Ang sabi ng lolo ko noon, kasi mahilig magkwento ang aming lolo nung nabubuhay pa. Ang isang albularyo hindi lang nanggagamot, marunong din sila mangkulam ng tao. May kakayahan silang mangkulam ng tao. Lalong-lalo na kapag kaaway nila. Nasa kanila, kanila na yon kung gagawin nila dahil kaya nilang gawin ang mangkulam sa tao. At ang iba daw na albularyo ay mga aswang. Isa na ako sa nagpagamot kay Aling Lukring. Gumaling naman ako noon. Ang pinsan ni Aling Lukring ay nakapag-asawa ng mayaman sa Maynila. Dahil matanda na ang lalaki na mayaman, nagpasya ang pinsan ni Aling Lukring sa, na sa baryo na, namin tumira. Dahil nag-iba ang ugali ng pinsan ni Aling Lukring, nag-away sila. Hindi na sila nagpapansinan dalawa. Isang araw, nagkasakit ang asawa ng pinsan ni Aling Lukring. Tawagin na lang natin sa pangalang Tonyo. Si Tonyo ay matandang mayaman na napangasawa ng pinsan ni Aling Lukring. Dahil matanda na ito, sakitin na siya hanggang sa mamatay si Tonyo. Nailibing si Tonyo pero hindi pa rin hindi pa rin, hindi pa rin sila nag-uusap ni Aling Lukring at ang pinsan niya. Hanggang may natipuhan itong binatilyo. Dahil mayaman ang pinsan ni Aling Lukring, nagkagusto ang binatilyo sa pinsan ni Aling Lukring na sixty years old na. Usap-usapan na sila ng mga tao dahil sa ginawa ng pinsan ni Aling Lukring. Wala pa ngang forty days si Tonyo, ito nag-asawa na ang pinsan ni Aling Lukring. Hiyang-hiya ang pamilya ni Aling Lukring sa ginawa ng pinsan niya.
Isang gabi habang nag-iigib ng tubig ang binatilyong asawa ng pinsan niya. Tawagin na lang natin Arnel. Madilim kasi ang likod bahay nila Ar- Arnel, walang ilaw. Nagsasalok siya ng tubig sa kanilang balon. May narinig siyang boses na babae na tinatawag siya. Agad niyang nilingon kung saan naroon ang boses ng babae. Nakita niya isang babae. Nilapitan, nilapitan niya ito at tinanong kung ano ang kailangan. Naaninag niya ang mukha ng babaeng tumawag sa kanya, si Aling Lukring. Ano ang kailangan mo sa akin, Lukring? Ang sabi ni Arnel. Layuan mo ang pinsan ko dahil malaki ang agwat ng edad ninyong dalawa. Dahil alam ko pera lang ang habol mo sa pinsan ko. Wala kang karapatan angkinin ang pera ng pinsan ko. Dahil pag hindi mo hiniwalayan ang pinsan ko, magsisisi ka. Nagulat si Arnel sa sinabi ni Aling Lukring. Umalis ito nang walang pasabi. Pumasok sa bahay nila si, nila si Arnel. Ayaw ni Arnel hiwalayan ang matanda dahil balak niyang pakasalan ito at angkinin ang yaman. Nagpakasal si Arnel, pinakasalan ni Arnel ang matandang pinsan ni Aling Lukring. Galit ang naramdaman ni Aling Lukring dahil alam niya pera lang ang habol ni Arnel. Nagpasya itong kulamin ni Aling Lukring si Arnel. Sinisindihan niya yan ng itim na kandila sa sementeryo. Tuwing Martes at Biyernes, minamaldisyon niya ito sa sementeryo. Sabay orasyon. Hindi nagtagal, nagkasakit si Arnel. Biglang pumayat ito at parang maraming sakit sa katawan ang iniinda. Dinala siya ng asawa niyang matanda sa Maynila upang ipagamot sa private hospital doon. Pero pagkalipas ng tatlong buwan, inuwi siya sa baryo namin dahil hindi gumagaling. Lalo itong pumayat at parang butot balat na lang. Pag-uwi nila sa baryo namin, kinausap ni Aling Lukring ang pinsan niya na gamutin si Arnel. Nagmakaawa ang matanda kay Aling Lukring na gamutin ang asawa niya. Hindi alam ng matandang pinsan ni Aling Lukring ang nagkulam sa asawa niya ay siya. Pumayag si Aling Lukli, Lukring na gamutin si Arnel. Araw ng Martes, pinuntahan ni Aling Lukring si Arnel sa bahay nila. Butot balat na lang si Arnel sa sobrang kapayatan. Galit pa rin ang naramdaman ni Aling Lukring kay Arnel. Binulungan niya ito sa tenga, sabi, sabi ko sa iyo, hiwalayan mo ang pinsan ko. Ayaw mong makinig sa akin. Ngayon na ang oras para patayin ka.
Hindi makasigaw si Arnel dahil wala na itong boses sa sobrang kapayatan niya. Kinagat ni Aling Lukring ang liig ni Arnel at namatay ito. Agad niyang tinawag ang pinsan niya. Patay na si Arnel, patay na ang asawa mo. Iyak ng iyak ang matanda. Wala siyang magawa kundi umiyak na lang. Alam niya na kinulam si Arnel. Inili- inilibing na si Arnel at nagkaayos na sila ni Aling Lukring. Hindi na rin siya nag-asawa pa.